Hello. How are you? Did you see me?
Yeah, here.
Ngayong araw ay day off natin sa trabaho, kaya nga lang ay nag-pick up tayo ng shift para pumasok ng 3 to 11. Dumaan muna ako dito sa may Tim Hortons, bali ito ay nandirito sa loob ng Walmart dito sa may Ellerslie Road sa may Watt Common. May iba pa kasi akong pinuntahan kaya hindi na ako nakapag-lunch sa bahay, kaya dinala ko na nga yung pagkain ko, kaya sabi ko sa sarili ko, daan na nga muna ako dito sa Tim Hortons para kainin yung baon ko kasi malilate na talaga ako sa trabaho kapag ka mag-stay pa ako sa bahay para kumain. Ito nga pala yung pagkain ko ngayong araw, itlog, longganisa, tsaka Spam kasi hindi talaga ako nag-aalmusal sa bahay kaya yung mga pang-almusal ay binabaon ko ng dinner o kaya binabaon ko ng lunch sa trabaho. Medyo napaaga kasi yung appointment ng haircut ko kanina kaya may time pa pala ako para kumain. Ito nga pala si Jerry, nagtatrabaho siya dito sa Walmart, isa na siyang senior citizen kaya nga lang ito nagtatrabaho pa rin siya dahil sabi niya ay naboboard nga daw siya sa bahay. Ang trabaho lang naman niya dito sa may Walmart ay nandyan lang siya sa harap, batiin yung mga pumapasok, mag-hi, mag-hello, ayun lang ang mga trabaho ng mga kagaya niyang senior citizen dito sa Canada. At isa yan sa kagandahan dito sa Canada ay walang mga age limit pagdating sa trabaho. Basta kaya pa ng katawan mo, sige lang, pwede kang magtrabaho kagaya ni Jerry, nandyan lang siya sa Walmart, tagabati lang ng mga dumadating, mga umaalis ng mga customer o kaya mga taong dumadaan. Kahit nga mga PWD ay binibigyan din nila ng pagkakataon para makapagtrabaho dito o kaya makapag-volunteer. Kaya kung bagong dating ka pa lang dito sa Canada, undergraduate ka ng high school o kaya elementary graduate ka pa lang dyan sa Pilipinas at nasa 16 years old ka na, gusto mong magtrabaho ng Tim Hortons, ay pwedeng pwede ka dito. At ang pag-apply ng trabaho dito sa mga fast food chain ay hindi kasama sa criteria nila yung mga with pleasing personality at saka yung may mga pictured sa resume ay hindi yan uso dito sa Canada. Ayan, na-share ko lang sa inyo, baka sa mga bagong dating at gustong magtrabaho sa mga fast food chain, huwag kayong maglalagay ng picture nyo sa resume ha. O ayan, dahil katatapos lang natin kumain, maglalakad-lakad nga lang muna tayo dito sa loob ng grocery at titingin-tingin lang tayo kung ano ang mabibili natin at madala natin sa trabaho. Habang nag-iikot-ikot nga ako ay nadaanan ko nga itong Melona ice cream o kaya yung parang Japanese ice cream, kaya kumuha na nga rin ako ng mango flavor. Ayan, at kahit busy tayo sa trabaho, isisingit pa rin natin yung pamimili natin ng mga regalo dahil ilang araw na lang at magpapasko na. Masaya kasi ang mga bata kapag ka mabigyan mo sila ng mga munting regalo, hindi nila yan tinitignan kung maliit or malaki, basta may maiabot ka sa kanila, may mabubuksan sila sa darating na Christmas ay talagang tuwang-tuwa na ang mga pamangkin ko, kaya binilhan ko na nga si Miggy para may maipamigay siya sa kanila. O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page. Please follow po ninyo ang ating Facebook page, like and share. Maraming maraming salamat. Merry Christmas po sa inyong lahat. And advance Happy New Year. Bye!